Yung mama ko po is natuklaw ng ahas doon po sa kubo namin.
Anong klaseng ahas yun?
Yung pong kobra,
Ano mo na siguradong cobra talaga siya?
kasi po nakita namin doon sa sako. Yung hindi po.
Kumakaway. <laughs>
Nahuli po yon nung natuka na si mama. Pinahuli namin doon sa mga taong taga doon sa amin na naghuhuli ng kobra.
Ah, okay. Yan.
Tapos nakita na may nangingitlog po pala yung ahas doon sa loob ng sako.
Mm.
Tapos may butas po. Nung si mama nag-ihi doon sa loob ng bahay, kasi kubo yun eh.
Mm.
Siyempre, gumalaw yung kamay niya, nakita siguro may matapang kasi may nangingitlog. Tinuklaw po siya sa braso.
Braso, okay.
Opo. Tapos po, dinala namin doon sa district hospital. Wala na po talaga, para ng gulay. Pero habang ko po siya dinadala doon, first aid ko na po siya nung Quantumin Plus.
Mm.
Nilalagay ko po yung mata niya, yung bunbunan niya, yung sugat niya kinagatan ng ahas, saka yung bunganga.
Mm.
Tapos lahat po, pati yung batok sa dibdib. Tapos hindi ko po siya pinapatulog, tigigising ko siya. Pero si mama, nung tinanong ko, sabi niya, alam niya daw yung mga nangyayari, pero hindi siya makagalaw, para daw po siya napaparalyze. Hindi siya,
Ang tanong ko lang, nung natuklaw siya at dinala mo sa barangay muna?
ay di, sa hospital po ng district.
Sa ospital, ilang oras ang tinagal?
Ay, matagal pa po kasi naghahanap pa kami ng tricycle. Mga ano pa po yun, mga 30 minutes pa po. Kasi punta pa sa sentro.
Mm.
O, tapos po, dala pa dito sa Naga, sa BMC.
Sa Naga pa. Okay, di ba sabi nila, pag natuklaw daw ng ahas, lalo't kobra, oo, naka 30 minutes yata, goodbye Philippines na.
Ambulansya. Minutes lang. Mm. Nalagyan ko po agad kasi siya yung sa bunganga niya, saka sa bunbunan niya. Lahat ng open niya, nilagyan ko po ng Quantum Plus.
Lahat ng may butas.
Huwag lang doon sa butas niya sa ano, <laughs> dito lang po sa ulo. Piniliguan ko na po siya.
Hindi, tenga, butas pa rin.
Nilagyan ko po yan. Tapos, yung isa pong 35 ml, diligo ko na po yun sa kanya.
Okay.
Kasi mama ko naman yun, alangan naman pabayaan mo yung iba nga, sinisave natin.
Oo naman. Oo. Ibang tao.
Tapos ito pa, pamilya mo.
Oo.
Aba, sabi nga ng doktora, buti na lang dala mo agad.
Mm. Pero di niya alam, matagal na pala yun, hindi agad-agad.
Matagal na po, kasi galing na po kami doon sa isa pang ospital, dinala pa sa BMC.
Oo. Oo, oo, oo.
Matagal na po siya bago nalunasan ng doktor sa Naga.
Oo.
Isinaksyon po, tigkuha yung mga nakaano dito kasi nahirapan na hangos.
Nakabara.
Tigkuha po, puro Quantumin ang nakuha doon sa lalamunan niya kasi may ano siya, wala, ano, ba't ganito green ang lumabas?
Mm. Pero hindi man sila nag-comment about nakita niya.
Parang mga ano, kasi ang kulay nun, parang ano na, sa Quantumin.
Oo. Oo.
Ada, ay, anong ginawa mo? Sabi ng doktor ko. Nilagyan lang po yan ng Quantumin, tapos yung pinaano kaya may kulay green. Pinaano ba? Pinatambal. Ako, dai po.
Mm.
Tigdala lang naman.
Mm.
Tapos, hindi, di ba wala naman yung pakiano na, unconscious na, yun ang nakuha niya doon ang dami.
Oo, wala nang malay. Oo. Okay.
Nakatulong po yung Quantumin na hindi po kumalat doon sa puso niya yung laso ng ahas.
Okay. So ngayon kasing tag-init, ang mga ahas daw po ay mga cold living animals, ayaw nila sa mainit.
Mm. Gusto niya sa malamig.
Eh, yes. Eh ngayon tag-init po, naglalabasan talaga ang mga ahas.
Ahas, oo.
Oh, di ba? Kaya ayaw nila. Kaya yung friend ko bumili ng aircon. <laughs>
<laughs> Nagpa-aircon siya <laughs> para hindi siya mainitan. Ay, ahas-ahasin pala yun.
Oo.
<laughs>
<laughs> So ang nangyari po, lumalabas sila. Delikado lahat sino nga, lalo yung mga nasa bukid, delikado din kung wala silang first aid.
Mm. Opo.
Kasi bago ka ibaba galing sa bukid, ay oras na yan.
Opo. Oo. Opo.
Mangyayari, patay.
O, wala.
Paano kung padre di pamilya yan na may binubuhay ng mga anak.
Opo.
So maganda pala, Na meron kayong pang first aid.
Oh, sa bahay nyo, yung Quantumin Plus.
Oh, yes.
Just in case na may emergency, malalagay niyo po agad kung sakaling may natuklaw ng ahas. Yung gaya ng nangyari sa mama ko.
Oh, yes. Oo.
Natulungan po baga siya. Hanggang ngayon po pala, si mama ko buhay na buhay.
Wow. Kasi baka kinikwento mo pala.
61 years old na.
Tulad nung nakita ko, nagre-read ko, nagkukwento na binibida yung kanyang testimony, yung pala patay din naman.
Hindi, buhay po.
<laughs>
Buhay po, buhay na buhay ang mama ko. Sabi daw po ng doktor, na, nagpa-check up kami uli, sabi niya, survivor na, hindi, ano, snake bite survivor daw.
Magpatuklaw uli. <laughs>
Salamat na salamat daw dahil nabuhay si mama.